Pero gwapo man siyang stainless ron kay
Ayan mga kamaster, ito po yung ano,
fiber sa P V C man eh.
para kulungan ng mga manok. Ayan. Yung maisin mga kamaster ay nandun yung mga Rhode Island mga kamaster. Ayan. Among gisapawan para iwas na ako mga kamaster. Ayan. Para safety mga kamaster. Baka bukas uh, uh, transfer na natin yung Rhode Island. Ang Rhode Island mga kamaster nandoon sa loob. Lagyan pa natin kasi wala pang Rhode Island. Yung ano lang, kulungan lang yung inuna natin. Ayan. Simple lang mga kamaster, kahoy lang. Tapos ito mga kamaster ay lagyan ko ito ng ano, yung yero. Lagyan ko ng yero, ano mga kamaster, sa gate, o yung may kawayan. Ayan.